Mga taga Cavite, mahiya naman kayo. Ito ang bali-balita na gawain. Bibili, tapos i-refund. Okay lang sana kung ganun, kung hindi pasok sa quality na gusto mo. Pero, yung papalitan mo ng peke, tapos yun ang isosole mo, wag naman ganun. Ito ang original box ng Momo steering wheel. Binili ng original, pero nung binalik ang laman, peke na. Nung chinek kung taga saan ang gumagawa nito, puro mga taga Cavite. Kaya,
Real Ryan, ano na naman bang katangahan tong ginagawa mo? Ah, may trangkaso ka, doon ako sa kwarto ko. Ang dami nag-send sa akin ng video mo. Nagtatanga-tangahan ka na naman eh. Tignan natin.
Mga taga Cavite, mahiya naman kayo. Ito ang bali-balita na gawa.
Mga taga Cavite, mahiya-hiya kayo. So, tiga Cavite ko, mahihiya rin ba ako? Real Ryan. Ano na naman to? Ano to? Gamot. Napainom ako ng gamot dahil sa'yo. Trangkaso ko eh. Tuloy muna natin, tapusin muna natin. Ha?
Bibili, tapos i-refund. Okay lang sana kung ganun, kung hindi pasok sa quality na gusto mo. Pero, yung papalitan mo ng peke, tapos yun ang isosole mo, huwag naman ganun. Ito ang original box ng Momo steering wheel. Binili ng original, pero nung binalik ang laman, peke na. Nung chinek kung taga saan ang gumagawa nito, puro mga taga Cavite. Kaya, mga taga Cavite, mahiya naman kayo.
Di ba? Nakakapanginig ng laman. Nilahat mo kami. Hindi ko alam kung tanga ka talaga o nagtatanga-tangahan ka na naman eh. Ano ba yan? Para sa views? May ma-content lang? Eh, magagalit ka ng mga tao? Ah, ayun oh. Oh, ayun oh. Momo. Momo. Tiga Cavite rin ako pero hindi ko sinosoli o nire-refund para palitan ng peke. Ano ba yan? Talagang isinapuso mo na yung good or bad publicity is still publicity. Ha? Nilahat mo eh. Di ba? Ano? Alam mo ka ba tumiwas ako doon sa ibang vlogger na kakilala ko? Kasi gumagawa ng ganyan, sinasadya nila yung katangahan para pag-usapan sila, para sa views. Parang ganun, nagiging ganun ka na rin.
Okay na eh. Dami mo ng followers eh. Hindi mo kailangan gawin niyang ganyan mo. Tiga Cavite pa kinana mo. Mga tiga Cavite. Ang dami nun. Ano yun? Ano yun? Pag ako sinabi ko may ginawa yung isang Chinese na mali. Mga Chinese, mahiya naman kayo. Gusto mo kakausapin namin lahat? Kakausapin mo ba lahat ng Chinese? Para sa... Naiinis ako. Tapos ito, oh. Apology message. Saan na ba yan? Madaming na-open sa video. Humihingi ako ng pasensya. Okay na yon. Nabalitaan ko to sa aking online campaign na makikiurig na fake parts na binibenta online. Kaya ginawan ko ng video. Kung feel mong mali na nilahat ko yung mga taga Cavite, naisip ko kasi kung ako yung taga Cavite nakanood ng video, ako mismo mahihiya at sasama sa paghikayat ng pagtigil ng ganitong gawain. Ngayon, alam mo nang may ganitong gawain, may gagawin ka ba? Kung di mo kayang magsabi sa kapwa, ako na. Again, humihingi ako ng pasensya. Sino man ang offend mo, dito pala sa apology mo, tanga ka na naman eh. Nag-apology ka tapos nagkikinupal ka pa rin, di ba? I-name drop mo, paano hahanapin namin kung sino? Isa-isahin namin, basta tiga Cavite. Ginajustify mo pa yung mali mo. Tinatama mo pa sa isip mo. Mali ka na eh. Sus. Clout chaser na datingan mo, boy. Ha? Tsaka abuse. Gusto ko sana isama sa message ang tanong, bakit ka offended? Pero baka may ma-offend na naman ulit. O, tamo, napoprovoke ka pa. Ang galing mo eh, no? Alam mo, mas maganda yung maraming matuwa sa'yo, manood sa'yo, magmahal sa'yo sa magandang content. Doon ka na lang sa positive content. Huwag yung ganyan para lang mapag-usapan ka. Para ano, natutuwa ka ba na kung saan ka magpunta, nakikilala ko, si Ryan yun, no? Pa-picture tayo, picture tayo, kaya lalo ka nagpapapansin, kaya kahit katangahan, ginagawa mo na. Yeah. Huwag mo daw lahatin ng taga Cavite kasi yung iba gumagawa daw niya ang taga Novaliches. Oh. Hindi lang taga Cavite, meron din Novaliches. Ginastify pa kung bakit nga ginawa yung video at need pa natin taga Cavite na mag-join sa advocacy niya. Ah, di ba? Kagulong mo, men. Kagulong mo, men.
Totoo lang, ayoko makialam talaga. Ayoko. Ayoko na muna yung mga ganyan nega-nega dahil puro positive in life na ako eh. Pero ang dami nagtag sa akin, hindi ko pa lulusutin tong katangahan mo eh. Okay na tayo eh. Eh kaso tiga Cavite din ako eh. Ito, si Franklin Lu. Doon tayo sa positive criticism. Could have been worded better. Tama. Di umano, alleged, taga Cavite daw ang may pakana nito. Yan, ganyan. Next time dapat may disclaimer. Oh, yun nga lang, blind item pa din. Datingan, parang siyang gasa. Tao, yun. Tama. Tama si Franklin Lu yan. Intindi mo sinasabi ni Franklin Lu. Tama to, ayan. Positive. Tapos yung words mo, choice of words mo, mali. Hindi ko alam kung nagkamali ka o sinadya magkamali para dumami ang views mo. Di ba? Oh, dami oh. Oh, tamo. Sa comment pa lang eh. Tapos ang tigas ng mukha mo, mali na yung video mo, hindi mo pa rin dinilit. <laughs> Clout chaser ka talaga. Taga Cavite, mahiya naman kayo nilahat eh. Tapos apology message without deleting that. Oh, tama, previous video. Obviously, they're just saying this to get clout. Oh, tama? Simple tao, nakuha, oh. Ah, apology, apology. Oh, tama, ang dami, oh. Mas maganda pa kung pininpoint mo na, oh. Hindi mo nilahat, hindi mo nilahat. Parang tiga Cavite din ako. Di ba? Payong ano lang, payong parehas car enthusiast, parehas na content creator. Baguhin mo yung style mo, hindi nakakatuwa. Maraming, maraming ano, basta, tiga Cavite pa talaga, pre. Hindi mo alam ang daming loko sa Cavite. Di ba? Ay, ayoko nang dagdagan, baka kung ano pa masabi ko eh. Oh, yun, okay. Kevin Shin Samala. Chinese ka ba? Layas. Masakit, di ba? Oh. Taga Cavite ako. Di naman ako, asa na? Di ba? Nakakapanginig ka ng laman. Di ba? Ayan, okay na tong ano mo. From Momo Orig to Momo Rahin. How to legit check original Momo. Ayos na. Sabihin mo, mga tiga Cavite. Ito, Jaha Resubal. Huwag mo lahatin. Ah. Ah. Ah? Ang dami, oh. Puro huwag mo lahatin, boy. Ayun, huwag ka pupunta dito sa Cavite. Nilahat naman ng mga taga Cavite. Tamo, ayan oh, si Dek Gripunya. Ang dami nagalit, tapos hindi mo pa rin binubura.
Nakaw, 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 nakaw. Payong kaibigan lang, pre, tigilan mo yung ganitong klase ng content. Para lang mapansin sa ano, sa social media, hindi healthy. Hindi nakakatuwa. Puro nega ang comment mo. Tigas mo, hindi pa rin binubura yung video mo. Sige na. Ryan, ha. Mag-isip ka na i-content mo na maayos. Yung sinabi ni Franklin Lu, okay yun. Parang ano yun eh. Choose your words carefully. Ha? Tapos huwag ka magsosorry. Tapos habang nagsosorry ka, nangungupal ka pa. Ha? O sige na, Ryan. Sana makinig ka.